Hello po sa inyo lahat. Kayo po ba ay member ng SSS? Kung kayo po ay member at umabot ang inyong hulog ng 10 taon or 120 months kayong nakahulog sa SSS, kayo po ay entitled sa retirement pension ng SSS. Pero kung kayo po naman ay hindi umabot sa 10 years, below 10 years po, pwede pa rin po kayong makapag-claim ng retirement pension. Ang maaari po ninyong gawin ay pumunta lang po kayo sa nearest SSS branch. Maikwento ko lang po yung nangyari sa aking SS. Sa pagkakaalam ko po, more than 10 years akong nagtrabaho sa iba't ibang kumpanya. Unfortunately, ako po ay hindi umabot ng 10 years kasi ang iba hindi naghulog at kung anik-anik pa. Sa makatuwid po, ang aking hulog ay napag-alaman ko na 78 months lang. By the way, ako nga po pala ay merong salary loan. At ako rin po ay nakapag-avail ng 2 to 3 times na partial disability. So, conflicts po ito sa aking pagpa-file ng SS retirement pension. Ganito po ang nangyari. Ako po, ang natitira kong pera sa SS ay 6,000 na lang. Kasi nakuha ko na po yung partial disability ko. Yun na lang natitira kong pera. So, yung 6,000, pwede ko po sanang ma-withdraw. Kaya lang, napag-alaman ko na ako po pala yung may 5,000K, 5,000 na salary loan. Noong 1991 until now, hindi ko pa po siya nahulugan at umabot siya ng 18,000. Sa makatuwid, abonado pa po ako. So, hindi ko makukuha yung aking lump sum na natitirang pera. To cut the story short, kailangan ko raw po, kung gusto kong maipagpatuloy ang mga benefits ko na makukuha, ipagpatuloy ko yung 3 years and a half para makompleto ko yung 10 years kong hulog sa SS para makapag-pension ako. Kung may pension daw po ako, kakaltasin pa konti-konti yung aking salary loan na utang na umabot ng 18,000 mahigit. Pero kung hindi raw po ako makakapag-avail ng hulog To cut the story short, ihinto ko na. Wala na po akong makukuhang pera dahil abonado pa nga. And baka po pag dumating ng araw na ako ay mawala na, ang burial benefits ko po ay doon kukunin ang naiiwan kong utang. Sa makatuwid, baka po wala na akong makuhang burial benefits. Thank you for watching. Aral po yan sa lahat ng may salary loan sa SSS.